May parts, may YouTuber tayong ano, nagtataho.
Vlogger po ako.
Thank you.
Ako yung ginanapan ni Joey Marquez M M K.
Ay, kayo yon.
Opo.
Ano yan, libreng taho na ano?
Ayan. Yan, ginanap.
Ilan, ilan, ilan?
four ninety-nine K.
Ang dami subscriber ni tatay. five hundred K.
Pero,
Lo, anong nagagawa? Anong mga video mo tayo na content mo?
ito yung pinamigay, yung taho libre. Yung panahon ng pandemic, ako yun yung namimigay.
Ng tao?
Opo.
Pag nag-subscribe sa'yo tayo, may libreng taho.
Opo, kapag nanood po sila ng video ko, kasi views po yung magbibigay ng sahod.
Oo. five hundred K na, hindi five hundred K na yung nabigyan yung taho, tay.
Opo, yan ang gina...
Hindi ba kayo nalugi niyan?
Lugi ako.
Ha? Lugi!
Lugi.
Lugi? Puro paluwal na lang yan.
Vlog na sa...
Aaron, teka lang ha.
Opo.
Eh, huwag ka mag-alala. Hahanapin natin yung trabaho mo. Ang dami lang na ano eh. Busy lang yung opisina ko ngayon eh. Wait lang ha.
Teka, teka lang tayo. Unahin lang natin to si Ate Griselda.
Okay lang na, unahin lang natin to ha. Kasi may pangako, paano ba to?
Po tayo ngayon, nagpapasalamat si Tatay Gimmy. Ako natin. Si Sir.
Tay, wala pa akong binibigay, tay.
Okay.
Mamaya na kayo magpasalamat, tay. Baka mamaya wala akong iabot, tay. Magpasalamat kayo.
Okay, papasalamat lang ako nakita kita.
Hanap. Ah, okay, tay. Ate Griselda, ikaw na bahala ha. Okay na, tay. Pwede ka na magpasalamat sa akin, tay.
Oh, magpapasalamat ako.
Yun!
Dale.
<laughs> Tay, ingat lagi ha.
Bye-bye.
Ay, nasaan na si ano? Yung, ay, tara na. Bukas na yung opisina ko ulit sa'yo. <laughs> Bakit tawag ko na to?
Tatay ito eh.
Putang ina, ang dami nangyari doon ah. Sunod-sunod yung nangyari doon. Meron si Ate Griselda. Meron pa, may dumating na pulis. Tapos si Tatay Gimmy.